Morning! Siyempre magkape muna tayo bago mag-start sa ating trabaho araw-araw. Lagi akong nagkakape bago ako kumilos para mainitan yung sikmura ko para hindi ako magkaka-stress. Kaya kape is life talaga para sa akin. Ngayon, pupunta ko sa labas. Magtatapon ako ng basura. Kasi hindi ko natapon kagabi, kaya ngayon tinatapon ko siya lang umaga. Ayun, lumabas ako sandali sa gate namin. Ayan yung basurahan lang dyan sa harap ng gate namin sa likod. Ayun, nabalik na tayo sa loob. Hindi tayo magtagal sa loob. Ayan na, ayan. At saka magbanlaw ako ng alikabok konti dyan sa harap ng pintuan kasi mayroon siyang alikabok. O, diba? Ganyan lang, pag maraming alikabok, ilagay ko lang siya ng tubig kasi kape tayo sa walis. O, diba? Kasi lagi may alikabok talaga dito. Ayan yung C R namin dito sa labas. Uh, pasok na tayo sa gilid. Ayan, tumatapos na ako sa labas at pupunta naman na tayo sa loob. Ayan, papasok na ako sa loob kasi wala naman akong gagawin sa labas kasi malinis na talaga dyan. At pumunta ko sa loob kasi aakyat ako sa kwarto ko kasi magpahinga ako sandali. O, diba? Akyat tayo sa kwarto, doon tayo mag-rest sandali. Tapos bababa tayo maya-maya, mga alas onse kasi doon na naman tayo, kakain na naman tayo ulit ng almusal, kape pa yun. Ayan, nandito na ako sa kwarto ko, nagmuni-muni, muni-muni, muni-muni kung anong nangyari sa life sa araw-araw ito. At saka, nag, pagkatapos ko dyan, ay nakahiga na naman ako. Kasi maya-maya pag ko bababa, pagkatapos ko bumaba, magluluto tayo ng Indomie for breakfast. Yes, kape pa lang yung kanina, wala pa yung wala pa yung Indomie at saka tinapay. Kaya magugutom pa rin tayo. Kaya kumain, kakain ako mamaya pagbaba ko, guys. Ganyan ang ano ko dito. Routine lagi araw-araw. Tinignan ko yung wallet ko kung may tira pa ba pambili ko ng grocery.
Ay, Ginoo.
Ayan na. Inaantok nga ako. Basta pag pumasok ako dun sa kwarto ko, inaantok ako kasi feeling ko gusto ko na matulog ulit.
Mura na ba
Kaya ko, ganyan lang kaligayahan ko dito, diba? Na makapunta ko sa kwarto para makapahinga sandali bago naman mag-start sa trabaho. Kasi Huwebes ngayon pupunta dito yung mga anak apo. So, nag-relax-relax ako habang may araw, habang maaga pa. Ganyan ang ginagawa ko. Kasi mamayang gabi, doon na naman tayo ma-stuck sa kusina kasi nandito sila. Ayan na nga, pagkatapos ng lahat, dito magluluto naman tayo ng macarona.
Life update, magluto tayo ng macarona chicken.
Ayan na, chicken macarona po yan, guys.
Ayan, nilalagay ko ng chicken.
Ganun lang kasimple magluto ng macarona dito sa Middle East.
Nagigisa-gisa na natin chicken. Mag-boil tayo ng tubig. Tapos, ilagay na natin yung macarona.
Please enjoy watching!
Ayan na siya. Ayan, lagyan na natin ng spicy yung manok. Ayan.
Lagyan na siya ng spicy gisa-gisa. Mag-blender tayo ng kamatis, sibuyas.
Ayan na lahat, nalagay na lahat yung mga aregado.
O, ayan na, inikot na siya. Tapos nilagay doon sa manok.
Ayan, i-mix, mix, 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 mix hanggang maluto siya.
O, diba? Pakuluan lang yan hanggang ma...
O, diba yung mga spicy, ayun, nilagay na.
Ayan na yung mga Arabic spicy magic cube.
Ayan, ready to eat, ready to serve.
Ayun na, nilagay na yung macarona, ready to serve.